Good morning, good morning, maulan. Ang lakas ng ulan, mga kabakyard. Woo! Ano? Ang lakas ng ulan, oh. At dito na tayo, pababa na tayo sa footbridge. Ang lakas ng ulan. What up, what up? Buti nakadala ako ng payong. Yan, may payong tayo. Sus, kung walang payong, napakahirap.
Ayaw po, ma'am, sir. 100 lang.
Buti talaga nakadala ako ng payong. Dito tayo ngayon sa Rotunda, Pasay. Papunta tayo ng PGH, may lakad tayo. Lakas ng ulan. Good morning, mga kabakyard. Lakas ng ulan. Maaga pa, mga alas 5 ang oras. At tatawid tayo dyan, sasakay tayo ng jeep.
Kabila.
Sasakay tayo ng jeep. Tatawid tayo dun. Nandito tayo, tatawid tayo. Ayan. Ano tayo, makatawid tayo. Tiklopin muna natin yung payong.